Ano? Sana po unawain po natin yung mensahe nung tula. Kasi ano na eh, lagi na lang nakita kumakanta, tumutugtog, kaya tula naman. Game na po. Aking pasasalamat sa tula ko'y wiwika, mga ate, mga kuya, makinig kayo nawa. Buhat ng isilang at sa mundo ay namulat, pagpapalat kaligayahan, binigay niyang lahat-lahat. Mga ipinagkaloob, di na lubos mabilang, iyo pang isama, mga mapagmahal na magulang. Sa aking paglaki, pagtahak ng aking buhay, pangkaraniwan na lamang ang ako ay sumablay. Anumang laki ng problema, tila pasan ko ang whole world. Gaano man to kabigat, bumpanis yan kay Lord.
Amen.
Ngunit sa iyong gabay at walang sawang pagmamahal, bakit konting siklot lamang, ikaw ay umaangal? Minsa'y pinaratay sa mabigat na karamdaman, Diyos ay sinisisi kung ba't ito'y naramdaman. Dating pagpapala, ngayon na may pagpapalo, isang malaking katanungan, Diyos ko, bakit po? Di mo ba naiisip na itanong sa sarili, kapatid, kailan ka huling nagdasal at nagsisi? Lagi mong inaabangan mga pagpapala niya, try mo namang manalangin at magpasalamat sa Kanya. Kung di dahil sa ating Diyos, lahat tayo ay wala. Kapatid, ito marahil ay isang tamang babala. Atin ang talikdan lahat ng ating kasalanan, magsisit magpabautismo kay Jesus sa kanyang ngalan. Dito magsisimula ganap na kagalakan, buhay na kasiyasiyat, puno ng kasiyahan. O ano pa't nakasimangot, huwag ka nang malungkot, malakas na palakpakan para problema niyo'y malimot. Palakpakan po tayo. Walang hanggang pasasalamat, papuri at pagsamba ko. Salamat o Diyos ko, salamat po, salamat po. Thank you po. Sana po naano natin yung mensahe ni Lord. Yun lang po. Kuya Julius, happy birthday. <laughs> Birthday na naman natin. Yun lang po. Saka nagpapasalamat po ako sa Diyos kasi bali 3 years na po ako dito sa Prince of Peace and continuous po yung mga blessing na ipinagkakaloob niya. Pinangawakan ko lang po yung sinabi ni Lord na aalisin kita dyan sa dati mong company, bibigyan kita ng mas magandang company. Kaya so blessed po, napunta po ako sa Nova Company. Kaya blessed na blessed po kami. Thank you po.
Amen.
Birthday din po ni Ate Janice kahapon.
Amen.
Happy birthday po, Ate Janice. Sama ka na po.
Happy birthday, Tija.
Happy birthday po. <laughs> Tayo po'y tumayo. Isang kongregasyon po tayong manalangin bilang pasasalamat sa kanilang kaarawan. Thank you, Lord. Maraming maraming salamat po, Ama. Salamat po, Lord. Hallelujah. Lord, we worship you. We thank you. We bless you. We love you. Hallelujah. Thank you, Jesus. We praise you, Father. Father, salamat po, O God, sa araw na ito, O God, na pinagkaloob mo po sa aming buhay. Lalo tigit, Lord God, sa pinagkaloob mo, O God, sa aming kapatid na ito, Lord God, na si Kuya Jason, Kuya Julius, O God, and Ate Janice, Lord God. Napakabuti mo po, O God, sa kanilang buhay, Lord God. Salamat po, O God, na sa bawat taon, Lord God, na darating yung kanilang kaarawan, Lord God, may bago kang pagpapala na nakalaan para sa kanila, O God. Lord, salamat po, O God, sa nakaraang taon, Lord God, na ibinigay mo po sa kanilang buhay, O God. Salamat po sa nakaraang taon na lubos-lubos po, O God, ang pagpapala mo, O God, na ibinigay mo po sa kanilang buhay, O God. Ama, muli ko po silang itinataas sa iyo, Lord God, na once again, Lord God, for another year, another double blessing, O God, para sa kanilang buhay, O God, in the name of Jesus, O God. Lord, we claim, Lord God, lahat ng pinangako mo, Lord God, sa pangalan ng Panginoong Jesus, Lord God. We believe, Lord God, na pagpapalain mo sila all the more ngayong taon na ito, O God. And Lord, ang hinihiling ko po, Lord God, na double portion of blessing this year sa kanilang buhay, O God. Double portion of favor ang ibigay mo po sa kanilang buhay, O God, in the name of Jesus, O God. Hallelujah. Maraming maraming salamat po, Lord God. And Lord, we claim always, Lord God, the promise, O God, of Psalms 91 verse 16, Lord God. Hallelujah, O God. With long life, Lord God, you will satisfy them, Lord God. Lord, alam mo ang kanilang buhay, O God. They will, lagi silang, Lord God, nananalangin sa iyo. Lagi silang, Lord God, nandirito, O God, sa simbahan. Lagi sila, Lord God, nandirito, O God, ang mga puso nila, Lord God, ay handang maglingkod sa iyo, Lord God. Maraming maraming salamat po, Lord God. Salamat po, Lord, sa panibagong taon, Lord God, panibagong pagpapala na ibibigay mo po sa kanilang buhay, O God. Lord, salamat po, God. We thank you. We bless you. We give you the highest praise and honor. In Jesus' name we pray. Amen.